Ah, dito. Diretso.
Ah.
Kala ko doon pa sa 7-Eleven.
Ano pala yan, Alfamart pala.
Kala ko doon pa sa baba.
Ah. Dito rin kanila Louie, dire-diretso lang din eh. Hindi ko lang alam kung saan yun, nakalimutan ko na eh. Laki ng
Malapit dito kaysa doon sa sinasabi ko kalsada.
Ah.
Baba lang pala.
Grabe.
Hindi, hindi ako magbibigay. Tataya lahat, hindi magtitipid. Gagawin ang dapat kong gawin. Alam ko na magagawa ko.
Iyan, iyan.
Gago! Papakamat.
Dapat pinalo nyo ng bata eh.
Kita na nga nag-signal light. Naka-open pa naman camera ko. Naka-open. Content ka tuloy. Ano kung bigla na gano'n yun eh. Salpok talaga siya.